Hello mga kapatid, ako po si Gerard de la Peña ng News five at nandito po tayo ngayon sa Commonwealth Avenue. Anong meron dito? Kita niyo po yan? Yan ang bike lane dito sa Commonwealth Avenue. Ngayon, anong meron dyan? May proposal kasi ang M M D A na tapyasan yan, yung mga bike lane na yan. Yan, bawasan ang lapad na yan at ibigay na lang doon sa motorcycle lane para mas lumapad. Ano bang issue dito? Kasi kung maalala natin, nang muling ipatupad ang No Contact Apprehension Policy noong May twenty-six, ang malaking pagbabago dito sa Commonwealth, talaga namang napakaganda dito pagka rush hour, ano? Nakapila o talagang nandun lang sa dedicated lane ang mga motorsiklo. Yun nga lang, mahirap yun para sa kanila kasi bumagal ang kanilang pagbiyahe, nadagdagan yung kanilang travel time, mas na-traffic sila, tapos mas prone pa pala sila ng sa lagay na yan sa mga road crashes. Kaya ano yung naisip na M M D A? Laparan yan para mas lumuwag sila, mas maraming motorsiklong ma-accommodate. At uh, ang, ang argument din, din, din daw nila dyan, eh hindi naman din daw gaanong karami ang gumagamit ng um, bicycle lane. Kasi kung makikita nyo dito, oh, mas marami nagmamotor. Tapos dito, sa pagtayo ko dito ng ilang minuto, halos wala pang dumadaan ng mga bisikleta dito sa bike lane. Pero kayo mga kapatid, anong tingin nyo? Ito nga ba yung solusyon para mas mapabilis ang pagbiyahe ng mga motorsiklo? Muli po, ako po si Gerard de la Peña, News five. Happy Friday mga kapatid.